At alam nyo ba kung saan yung biyahe nito mga tol? <laughs> Hagonoy! Hagonoy, Bulacan, kaya pinuntahan ko kagad. Ang fare nito is one thousand three hundred eighteen. Panis. Nandyan yung ano, ito yung motor ko. Ito mama, yung two hundred. Dali, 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 dali. Yun, yun, yun. Thank you. Ay, tignan nyo to guys, oh, yung motor ni Kuya. Nakadisenyo talaga sa bahay, oh. Apakataas niya, no? Kayang-kaya mo yan, Orsi! Kayang-kaya ni Orsi yan, baby! Alam nyo ba guys, kanina pa ako visit na visit dito sa Lalamove na to. Alas diyes ako lumabas, tignan nyo, time check tayo, alas onse na. Kanina pa ako swipe ng swipe, lagi ako nauunahan. Nakakaasar ah. <laughs> Kada may isa-swipe ako, may kaagaw. Lintik yan. Yung Grab ko, wala pang pumapasok.
Huwag kayo iiyak.
Ba't naman ganyan? Parang ayaw nyo na akong pabiyahihin ah. Tablado na ba ako sa inyo? Tignan nyo, may kawayan. May kawayan Bulacan to Payatas, tapos babalik ng may kawayan. Dadalhin thirty-two inches na T V. At yung presyo, two twenty-six.
Hotdog.
<laughs> So bali ang petsa ngayon mga tol is July twenty-seven, twenty twenty-four. Huh? Andar na nga ako. Yung Grab ko hindi pa ako binibigyan ah. Mag-isang oras na ako dito ah. Kaya napilitan ako magbukas ng Lalamove. Kaya lang yung Lalamove ko ayaw rin ako bigyan. Pinipicturean ko naman yung bag ko every month. Lagi na lang ako talo sa ano, sa pagsaswipe kahit one kilometer na lang. So balikan ko kayo mamaya mga tol. Wala pa rin talaga. Alas onse na ng umaga, wala pa rin ako nakukuha. Walang iyakan, Wormy boy. Walang iyakan. Umiiyak eh. Bali ito mga tol, nakakuha na ako ng booking. Kaya lang yung pick up ko sa may likod ng Victory Mall, Caloocan South, papuntang Rockwell Drive, Rockwell Drive, Makati. Ang fare nito is one sixty-five. So puntahan ko na muna to. Puntahan ko na to and then nag-set destination ako kay Grab ko sa Rockwell Drive din. Para in case na may pumasok eh magkasing lapit lang sila. Okay na to, makaalis lang dito. May pumasok na sa ating Grab Express papuntang Pampano, Longos, Malabon. Long press. Okay. Okay mga tol, one down tayo. One down. And then on the way na tayo doon sa may Lalamove. Kailangan natin magsabay-sabay ng booking kasi tanghali na tayo lumabas and then pinatagal pa tayo. Kaya babawi tayo sa ano, paramihan ng booking ngayon. Oh,
Sa may, kahit sa may tapat na ng Chowking.
oh sige sir, nandito na po. Papasok na.
Andiyan, andiyan, andiyan ka na pala.
Ah.
Sige, sir.
Okay, sige pa. So ayun, para mabilis, kahit wala ka pa, sabihin nyo, nandyan na. Para hindi na kayo magantay, maglalakad pa naman yung mga yan. Ayun ang kinaganda ng may intercom buddy. Kahit nagda-drive ka, makakapag-call ka ng maayos, no? Kaya nga sinasabi ko sa inyo, five hundred plus lang to sa TikTok ko. Sound trip, tsaka phone calls. Kung sound trip lang, tsaka phone calls yung habol nyo, meron tayong tagpa five hundred plus. Swabing-swabe na yun. Lalamove!
Kanto ni. Okay. Okay, two down, two down. Thank you ah. So sa Makati pa naman to, balik tayo kay Grab. Kasi Longos Malabon lang tong Grab natin. Hindi pwedeng masapawan si Grab Express natin, buddy. Chip! L N dito daw. Okay na yan. Ah, ah. Thank you very much. And then ito mga tol, nakaset destination pa rin tayo pa Makati. Habang wala pang pumapasok, lalamove tayo. Makati ulit, Makati. Hindi pwedeng isa lang to. Eagles yan. Nakakuha tayo going to B G C Taguig. Ang fare nito is one seventy-four pesos. So dadaan muna tayo ng Makati and then titira tayo ng B G C Taguig. Yan, sige. Tirahin natin ang tirahin yan. So dalawang lalamove na to. Isang Makati, isang Taguig. And then yung Grab natin nakaset destination pa Makati para ma-deliver na natin tong unang pinick up natin kay Lalamove. Woo! Busy tayo ngayon, busy. <laughs> Busy si Wormy. Doorbell ko na nga. Number three.
Hello po.
Sir, uh, Lalamove, number three po kayo mismo, sir, no?
three B, sir, three B.
Ay, three B. Naku, na-doorbell ko to. Anong kulay ng gate, sir?
Abante ka, sir, bandang kanan ng green na gate yung may N MAX na black.
Na-doorbell ko pa naman yun nandun. Lumabas yung ano, yung may-ari. Nako, frozen product ko.
Why are you crying?
Ah, witize yan, ah. Ilang kilo isang box niyan, sir? Sampung kilo? forty. Bali sila nag-book na ito, sir, no? O sige, hingihan ko na lang doon. Hingihan ko na lang siguro na ano, forty kilo eh, no?
Sabi niya dito, ito boss, Harold Horolan, three hundred pay ko.
Hmm, yun nga. Ah, yun. O, sige, pwede, pwede. Okay na, sir. Okay. Hindi tayo makakapag-grab. Frozen eh. Putik na yan, mga tol. Ang lamig sa likod. Ang umuusog. Ang lamig sa likod. Ah, ah, ah. Yan. Okay, laban, laban. Kawawa naman yung mga nakatira dito, mga tol, oh. Lubog sila sa baha, no? Hirap pa naman yung maglimas pagkatapos ng baha. Yan, oh. Dami, oh. Grabe ginawa ng bagyo. Siguro marami pang darating na bagyo sa mga susunod na buwan, no? Kasi letter C pa lang, eh. So may letter D, D, E, F, G, H, I pa yan. Ang dami pa nun.
Tapos wala ka pang kapote. Nako, mahirap yan. Kung ganyan wala ka pang kapote, punta lang kayo sa TikTok shop ko. <laughs> Naisingit pa yung kapote, ang putsa. Wala na, nag-promote na naman. So thirty-four minutes na lang, nine kilometer, ma-deliver na natin yung unang booking natin kay Lalamove. Nasa alas onse pasado natin na pick up, no? Alas dose treinta na, oh. <laughs> Lente ka talaga, bulate. Bakit, no? Kung i-deliver ko ba agad to, kikita ko? Hindi naman, di ba? Kailangan natin sabayan yan, buddy. Sarili natin ang intindihin natin, wag yung customer. Di ba? <laughs> Sablay tong frozen natin, kailangan natin ma-deliver agad to. Kasi baka masira. Lalamove, sir. Yan, lang sir. Eto.
Magkano to?
Bali ano, one sixty-five.
Ha?
one sixty-five.
Okay na yan.
Okay na? Thank you, sir. Thank you po. Okay. Next, papunta tayo ng B G C. Ayun. Lapit na, malapit na to mga tol. Bali ito mga tol, ano na lang, um, four point nine kilometer. Pagkatapos nito, saka tayo mag-ano, saka tayo titira ng Grab. O, di ba binigyan rin tayo two hundred ni sir, no? Kahit late na. Nauunawaan nila yan, buddy. Ano, ano, no. Susana Tokyo. Ano, sana, sama, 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 huh? Dito? Okay mga tol, gumaan-gaan na rin tayo. Whew, very good children. So eto mga tol, nakakuha tayo ng pabili service. one fifty pesos lang yung aabunuhan natin. one fifty pesos yung pamasahe nito mga tol. Pwede kaya pumark dito ng saglit. Ito lang yun oh, Anmol oh. So dun, papark ako dun. Dito na lang, dito na lang. Ay putang ina mo, may bantay. Ma'am, may ano kayo ganito? Six bag samosa?
Ah, six samosa. Ikaw po magbayad.
Oo, magkano?
one fifty.
Ano ma'am, kasi nandyan yung ano, pati yung motor ko. Ito ma'am, yung two hundred. Dali, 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 dali. Yun, yun, yun. Thank you. Ay, buti walang guard. Buti ba doon yung mga enforcer, oh. Buti na lang, nakaisa pa si Wormy ng pabili. Hindi ko pa nadadrop yung pabili natin, pero may pumasok na booking kay Grab Express. So pipick upin ko muna dito sa may Leviste. At alam nyo ba kung saan yung biyahe nito mga tol? <laughs> Hagonoy, Hagonoy Bulacan, kaya pinuntahan ko kagad. Ang per neto is one thousand three hundred eighteen.
Panis. So dapat dito muna ako sa two. Eh nadaanan ko na tong three, kaya dinaanan ko na dito. Tingnan nyo tong mapa mga tol. Ayun! Ayun yung Hagonoy. Ay, ang sarap. one three agad. Hindi na pinapatagal yan boy. one three yan boy. <laughs> Hindi na pinapatagal yung one thousand three hundred. Pagdating ng Hagonoy, merong booking kay Lalamove doon malamang. Hindi pwedeng wala. Lalamove tayo, pa Valenzuela, sabay sibat, uwi. Ay, sarap. Ah, pa papuntang Hagonoy, no? Wait po ah, Elizabeth ba? Ah po, Elizabeth. Doon na bayad ma'am, no? Okay, thank you. Maya na natin picturean yan kasi mawawala yung booking ko na isa. Sheesh! Apakaangas ng galawan! Ang problema, Obando ba ha? Hanapan na lang natin ng maganda-gandang daan to. Eto mga tol, nandito na yung pagdideliveran ko ng pabili service natin. Nag-abono tayo ng one fifty. I-Gcash na lang daw ni madam sa akin. Please answer my mess, my call. Naz, Naznin. Answer my call, Naznin.
Hello?
Hello, ma'am. I deliver already the ano, the food in the Ramada in Core.
Yeah, Kuya, give me your number. GCash, same number?
GCash number? Okay, this, ano, same number, ma'am.
Okay, one fifty, right? I send you just now.
Yeah. Okay, one fifty. Thank you. Inglisan, Inglisan na. Lintik ng mga Inglisan yan, Wormy ah. Pambuang ah. Okay, nasend niya na raw yung one fifty. Okay, my friends. Pucha. Dalawang oras, two hours forty minutes. Ba't ganun? So, dito, may kulay pula dito. Pangulo Road. So, alanganin tayo sa Pangulo Road na yan. Ito, bahayan dyan malamang. Dito na lang tayo sa MacArthur. Kung MacArthur. O yan. Alright. So, bali ang biyahe ko dito mga tol is two hours forty-six minutes. Kulang-kulang tatlong oras. sixty-two kilometer. Para lang tayo magra-rides kung saan. <laughs> sixty-two kilometer, no? Pero magkano, buddy? one thousand three hundred, buddy. Sasabayan pa ng Lalamove? Hindi na. Hindi na kailangan. Oh, si baby. Hagonoy. Ah, kain muna tayo. Wala, may kainan.
Ay naka, sarap. Sarap pala ng pares dito mga tol. Oh. Yan oh, yung kulay dilaw na yan. Manamis-namis, parang ano eh, pares retiro eh. Di mo na kailangan haluan pa ng mga ko, ano, pampalasa. Grabe, sarap. Dito lang yan sa may, saan na ba to? Ito MacArthur, malapit S M Bal. Bago mag S M Bal. Okay, back to the ball game. Ayun mga tol, kanina sumisipat-sipat ako ng biyaheng pa Bulacan. Wala, walang lumalabas na ano eh. Walang lumalabas na Guiguinto, Malolos, ganyan. Kung meron man lumabas, nauunahan ako. Kaya diniretso ko na to. Okay na to, kahit isang booking lang yung dala-dala ko. Tulong sama-sama, lahat magkaisa. Lungsod ng Valenzuela, puno ng pag-asa. Sa umagang kay ganda, sisikat na, sisikat sa Valenzuela. <laughs> Next project, papataasan na ni Mayor to malamang. Mayor pa. Hindi pa pwedeng ganito kay Mayor. Yung mga ibang daanan dun, inano na eh. Ah, pinataasan na ni Mayor. Sig eh, yun na lang siguro yung hindi pa. Ito, pinataasan na rin to ni Mayor. Oh. Tignan nyo tong Shell lubog. Di ba? So ito guys, ito yung lagay ngayon dito sa may boundary ng Valenzuela tsaka ano, may Kawayan. So ang petsa ngayon is July twenty-seven, July twenty-four nung bumagyo. So nasa tatlong araw na pero baha pa rin dito sa Valenzuela. Gitna lang daw, gitna. Ala, tumirik si Buddy. Nako, <laughs> puta gina. Medyo malalim pala to ah. Tumirik? Wala ko. Horsey. Wala, gumitna pa to. Kayang-kaya mo yan, Horsey. Kayang-kaya ni Horsey yan, baby. Panis. So ayan mga tol, kayang-kaya naman. Konting ulan pa, angat ulit yun. <laughs> Tignan nyo to guys oh. Guiguinto, Bulacan to Dasmariñas, Cavite. Ang bayad three hundred seven.
Hotdog.
<laughs> Ilang kilometro kaya yan? Siguro nasa eighty kilometer yan. eighty or seventy. Pakalayo nun. three hundred. Hindi na! Tignan nyo to guys oh, yung motor ni Kuya. Nakadisenyo talaga sa bahay oh. Napakataas niya no. Galing ng pagkakagawa ni Kuya. Pati yung sidecar, tignan nyo kung gaano kataas oh. Oh, may extension yung mga shock. So dito to guys sa may ano, Pahagonoy. Nasa dagat na ako eh oh. Ang daming nga namimingwit nung kanina. Tignan nyo yung daanan dito. So ayan oh, ayan yung dinaanan ko. Parang napapagitnaan sila ng mga ilog-ilog. Yan oh. Oh. Kaya pala napapansin ko yung mga bahay dito, katabi lang talaga yung tubig. Tignan niyo, papakita ko sa inyo ah. Ayun oh, baha pa rin oh. Ayun oh, baha pa rin oh. Kawawa siguro ng twenty-four dito, lubog siguro to. Ito pa, ito pa, ito pa. Oh, yun oh. Ito na guys oh, tignan niyo oh. Ayan oh, oh. Ayan po oh. Oh. three eighteen.
Magkano?
one three eighteen.
one three eighty. Ito sa Makati.
Hmm?
Sa Makati.
Oo, sa Makati.
Okay na. Okay na, okay.
Okay na? Thank you. Panis, solid. Eto mga tol, may nakuha akong booking dito kay Lalamove oh. Pascual Elementary School going to Longos, Malolos, and then sa may Guiguinto, Bulacan. Ampere nito three hundred. Pagkatapos nito, kahit diretso uwi ko na. three hundred to, three hundred. Yung bayad dun na. Paano yung singil ko ron sa dalawa? Ron?
Send ko na lang sa'yo yung one seventy tapos yung...
Doon sa Plaridel, wala.
Ah, wala. Wala na magbabayad doon. Send ko na lang yung kulang sa'yo.
So, ayun mga tol. Siguro pagtapos ko na itong dalawa na to, padadaanan ko lang din naman to pa uwi. Didiretso ko na to uwi. Ma'am, doon kasi ko galing. Oo. Kaya kala ko lagpas doon. Yung ano ma'am no, cake? Cake ba yon? <laughs> Hindi, isda. <laughs> Meron pa ma'am, meron pa. Ito pa, isa. Uy, da, ang ganda. Magkano isa nito madam?
Ano? eighty.
Mahal oh. Sige ma'am. Wag na? Okay, thank you po.
Yung dalawa lang na to.
Opo ma'am, ito sa Plaridel to eh. Ah, thank you. Ito kasi nakapin ma'am sa kabila.
<clears throat> Okay na po yan. Thank you. Ay, natapos din. Ay mga tol, napaka very good ng kinita natin ngayong araw. Time check tayo, mag-aalas otso na ng... Aray ko, putang ina mo. Mag-aalas otso na ng gabi, seven fifty-seven. So nasa dalawang libo rin mahigit ngayon. Kaya lang ginabi ko. Nag-iisip ako kung kukuha pa ako ng booking kasi gagabihin na ako. Wala na, gabi na nga eh. Maya't maya na tawag ng tawag si misis
Hindi ka pa ba uwi? Hindi na, huwag ka na umuwi.
<laughs> Unang booking natin is double booking kay Lalamove, five hundred, two hundred, tsaka three hundred. And then yung next booking natin is, ayun na, Grab, pabili. Ito, ang laki. Ayun mga tol, ilalagay ko na lang sa screen yung kinita natin. Very good na very good. Gawa ng napakalaki ng bigay ng long ride. Lalo pa siguro kapag sinabayan ko. Pero okay na rin na hindi ko sinabayan kasi baka gabihin ako doon sa may Hagonoy. Hindi ko rin naman kabisado yun. Tsaka ang layo pala ng Hagonoy, no? Nasa eighteen kilometer bago ka makarating ng Malolos sa may MacArthur. Medyo nabigla lang din ako. Ang sikip pa ng daanan. Pero overall, okay naman. Okay na okay. So paano mga tol, hindi ko na pahahabain tong vlog natin. So paano mga ka-Wormies, maraming maraming salamat sa patuloy na panonood. At huwag niyong kakalimutan yung TikTok natin mga tol. Baka meron kayong mag-grab na matitinding items na binibenta natin. Takita tayo sa mga susunod na episode. So bali babiyahe pa ako pa uwi mga tol. Oh. one hour fourteen minutes, twenty-six kilometer. Hindi na ako kukuha ng booking. Ayoko na. Ipapaubaya ako na sa iba yan. <laughs>